Eh, ilang taon ka na?
thirty-five.
Oo, si ma'am thirty-two. Simple lang hinahanap ng babaeng ito. Hindi ko lang alam kung uh, papasa ka sa standard niya. Huwag ka mag-alala, sir. Bawas na ito. Pupunan mo na lang.
<laughs>
Oo.
Naragdag.
Ma'am, okay lang ba si, ano, si M C Vince?
Pe- Pass? <laughs>
Sir? Pass daw, sir.
Eh, sige, sige, sige.
Sige, sige. At least ganyan. Sports.
forty forty pataas.
Hmm. Hindi mo nga mag- matanggap yung ano, tapos putya pataas pa.
Hindi, gusto ko yung forty pataas kasi yung ex ko ng ano, fifty-one. Gusto ko yung mas ahead.
Nagka-ex ka ng fifty-one?
Yes po, yung last na jowa ko po. Kas ano lang siya.
Hanip yung trip mo, no?
Kakaano lang namin, hiwalay ng wala, three months pa lang kasi namatay siya.
Oo. Paano? Hindi ka kinaya?
Pamatay niya. Hindi ah, boy.
Malakas pa ang fifty-one?
Yes po.
Nakakailan pa?
Uy, malakas yun! Ano ba yun? <laughs> Saya. Saya na tanong mo.
Hindi na ko curious ako kasi I'm only thirty.
Hindi kasi, yung para sa akin po kasi yung mas ahead, parang di naman din lahat, pero para sa akin gusto ko yung advance mag-isip, yung ganun.
Hmm.
Hindi pag nag-away kayo is aawahin ka rin niya. Pag minura mo, mumurahin ka rin.
<clears throat>
Gusto ko yung may, ano, may ano din kausap.
Yan. Sir Jake, ilang taon na po kayo?
forty po.
Oh, ito yung mga hinahanap ni Ma'am Sweetheart. Ano, ma'am?
<laughs>
Oh.
Pasensya na galing trabaho.
Ano, ma'am?
Oh, pwede next pa isa.
Next, ah, bakit, bakit next?
<laughs>
Bigyan mo kami ng rason.
Naka-green siya eh.
Ano problema sa naka-green?
Ayoko ng green. Ay, wala. Joke lang.
Bakit? Ang hirap, ang hirap pag nandito, no?
Oo, ba't ganun? Ba't parang ninene... Alam mo, nung nagne-nervous ako gano'n, hindi naman mainit pero pinagpapawisan ka.
Ayaw mo ng Green Lantern? Merry Christmas to, Green.
Ah, ayoko kasi makita ng green kasi favorite color ko yan sa mga ano, ayoko sa iba makita. Parang ganyan din yung bahay ko, kulay green din kasi eh, wala pa ibang kulay.
Na, magkapit bahay tayo.
Loko, eh.
Tapos magtatay pala kayo, no?
Gusto ko yung ano, yung mataba, gano'n. Yung mataba na, basta gusto ko yung mataba na maitim, gano'n.
Basta Nueva Ecija ako. Saan ka ba, ma'am?
Or, hindi naman kaitim.
Ma'am, saan ka sa Nueva Ecija?
Sa Cabanatuan, kuya.
Ha?
Nagagalit na siya. Sir, nagagalit na si Sweetheart, sir, oh.
Talaga?
Sa ngayon nandito lang ako, mga nagbabakasyon lang.
Hmm. Ako ma'am, one hundred, one hundred years old na po ako.
<chuckles> Mm.
So, ayun po kay sir.
Oh. Yung lahi namin, ano, vampira.
<laughs> Uy.
Oh.
Ano, ma'am?
Gusto mo maging immortal?
Pwede isa pa kuya.
Hmm. Sige, Daddy Jake. Next time na lang. Thank you, ah.
Bye-bye.
Sige, sige. Ano ba talagang hinahanap mo sa isang lalaki?
Ha? Hindi naman ako naghahanap ng gwapo. Gusto ko, pwede yung, yung sakto lang. <chuckles>
Oo. Nahihirapan ka na pag nandito ka, no?
Oo, tapos ano, ano mo yung nate-tense ako sa mga comment nila.
Oo, tanga ka.
Kasi ba,
Nagbabasa ka eh. Basa ka pa mo. Basa pa more.
minsan, ano, ma- masakit silang mag-comment eh, no?
Oo, magbasa ka pa.
<chuckles>
Gwapo, ma'am, oh. Oh, yun lang.
Hello po, ma'am.
Dalawang...
<laughs> Ikaw na mag-dyan, mag-host ka dyan. <laughs> Ay,
Oh, bakit ako maghusga? Ikaw, ikaw, anong klase?
ikaw na!
Ba't ako maghus...
<laughs>
Alam mo, ma'am, ba't ka natawa? Sila, sila yung mga ta...
<laughs>
Sila yung mga taong nagtatry makahanap ng totoong mamahalin o iibigin. Okay? Kung ikaw, seryoso ang hinahanap mo,
Tama ka dyan, two point Tama ka dyan, two point zero.
bakit hindi mo sila itry? Alam mo kung bakit, sweetheart? Kung totoong naghahanap ka, bigyan mo ng chance yung taong nagpaparamdam sa'yo.
Mm.
Hindi yung nakita mo lang physical appearance, negative agad.
Oh, hindi naman ako nag-ano ng negative. Gusto kasi yung mataba.
Kasi, mataba. Oo.
Opo. Si- Sinabi ko na po kanina, gusto ko yung mataba.
<laughs> Si Zero.
Kung meron.
Effort, sir.
Opo, taba.
<laughs> Gusto ko yung
Taba.
Mm.
mataba. Kung merong mataba dyan, no, paramdam naman. Pa mataba tapos nasa forty, ganon.
Mm-mm. Sige, sir. Uh, Art Angel, thank you, ah.
Thank you po.
Mm-mm. Sige, ma'am. Ah, better luck next time siguro, ma'am, ha, sweetheart.
Sige po. Next time. <laughs> Bye!
Bye. Nagigigil na ako sa'yo eh. Mamaya ka sa akin.